Booming City by the Bay, ang Bislig. Kilala ito dahil sa kamangha-manghang waterfalls na umani ng pagkilala internationally, ang Tinuy-an Falls. The waterfall has been featured in various international travel magazines and TV shows. Dahil dito, tinawag itong Little Niagara Falls ng Pilipinas at kilala din ito bilang pinakamalapad na waterfalls sa Pilipinas na mistulang puting kurtina. The falls cascading over three primary levels, with the fourth one hidden from sight. Ang second level ang pinakapansin-pansin at pinakamataas. Tuwing umaga mula 9 a.m. hanggang 11 a.m., ang lugar ay napapalamutian ng isang bahaghari na lumilikha ng isang natatanging makulay na tanawin.
Wow.
Mayroong entrance fee na 50 pesos per person upon arrival sa Tinuy-an Falls. Ang bayad na ito ay ginagamit para sa pananatili at pangangalaga sa talon upang matiyak na ang natural na kagandahan ay ma-maintain at magpatuloy pa sa mga susunod na henerasyon. Visitors are given the opportunity to board a bamboo raft, which brings them closer to the cascading waterfall and enjoy a natural water massage. Ang pagsakay sa balsa ay may bayad na 300 pesos, good for 4 to 5 pax. Required din ang pagsuot ng life vest. Ito naman ay may bayad na 35 pesos per person. Ayon sa alamat, noong unang panahon, ang mga tao na naninirahan sa bundok ng Magdiwata ay ginawang mga alipin ng mga tribo mula sa Agusan. Ang mga tribo na ito ay napakalupit at hindi makatao ang pagtrato sa mga alipin. Pinipilit silang gumawa ng napakahirap na mga gawain. Sa kalaunan, nagsawa na ang mga alipin sa kanilang mapang-abusong amo. Nagplano silang makamit ang kanilang kalayaan. Habang sila'y nagsasagwa ng gakit o bamboo raft, tumalon ang mga alipin sa tubig at pwersahang itinulak ang gakit patungo sa mga talon na nagresulta sa pagkamatay ng kanilang mga amo at sa huli ay nakamit nila ang kanilang kalayaan. Mula noon, ang tubig na bumabagsak mula sa taas o ang talon ay tinawag na Tinuy-an Falls bilang pag-alala sa katapangan ng mga bayaning katutubo. The term Tinuy-an originates from a native Cebuano term, Tinoyoan, which translates to an intentional act or performance to achieve a certain goal. In Filipino context, it can be interpreted as babalik-balikan, which means a place you'll keep going back to.
Pwedeng balik-balikan.
The management of Tinuy-an Falls is a joint venture between the Bislig Tourism Office and the Manobo Tribal Council. Tinuy-an Falls is truly unique and stunningly gorgeous. The journey to this natural marvel was a breathtaking experience that left us momentarily lost for words. Tila isang panaginip. The rainbow appeared right before our eyes and we could feel the mist of the cascading water drenching our face and body. It was a tangible reality. Tinuy-an Falls is incomparable. This is the most beautiful waterfall we have seen so far.